Isa sa mga ipinagsisigawan na itong mga D D S, na itong mga diehard, kung bakit kailangan na daw mag-step down na itong si P B B M. Bukod syempre doon sa napaka, napaka-shallow na issue tungkol sa polvoron or pagiging bangag nga daw, pagiging addict ng mga nasa Malacanang, ay ito po, yung pagiging corrupt daw. Talamak daw ang korupsyon or pinakatalamak daw ang korupsyon ngayong panahong ito or ng administrasyong ito ni P B B M. Yan po ang pinagsisigawan nitong mga D D S. Pero, nanggaling na mismo kay Digong ayon kay Mister Robin Padilla na hindi corrupt ang nasa Malacanang, si P B B M. Siguro meron talagang mga corrupt na iba pang politiko, ano ho, yung ibang government officials. Pero baka yun kasi ay isa sa mga pinagtutuunan ngayon ng pansin ng ating gobyerno. Kaya magtiwala lang po tayo. Pero maganda, ano, sinabi ni Mister Robin Padilla na tila didepensahan niya nga po ang nasa Malacanang. Ede, ede, ang ibig sabihin niyan, hindi totoo yung sinasabi ni Sara Duterte na corrupt ang nasa Malacanang. Corrupt ang mga nasa paligid ni Marcos Junior Dahil si Digong mismo daw ang nagsabi ayon kay Mister Robin Padilla na hindi kurakot etong si P B B M. Sa huling pag-uusap daw nilang dalawa, yun daw po ang binitawang salita ni Digong. Una sinabi hindi niya, uh, sinabi daw na itong si Digong kay Robin Padilla na hindi corrupt si Bongbong. Palagay ko wala nang gaganda pa doon sa sinabi daw niya na iyon tungkol sa nasa Malacanang. Yan po ay ayon kay Mister Robin Padilla. So ang ibig sabihin uli nito, mukhang naniniwala si Mister Robin Padilla na hindi, hindi naman corrupt ang nasa Malacanang. Yun po ay masaklap para sa mga D D S dahil galing mismo kay Digong na hindi corrupt si P B B M. Robin Padilla quotes Rodrigo Duterte, sinabi niya hindi corrupt si Bongbong Marcos. Yan po ang sinabi daw ni Digong. Eh sinong pinaka-corrupt? <laughs> Hindi ba, hindi niyo ba narinig, Mister Robin Padilla, kay, kay Digong mismo kung sino yung pinaka-corrupt na government official ngayon? Hindi niya ba nabanggit yung anak niya? Baka kasi po nabanggit. Good luck.